Kinumpirma ng Department of Agriculture na nakagawa na ng antibodies ang ilang baboy na tinurukan ng African Swine Fever vaccine sa Lobo sa Batangas. Umapela naman ang ilang grupo ng hog raisers na pabilisin pa ang pagbabakuna kontra ASF. Nagbabalik si Clazel Pardilla sa report.
Nakitaan na ng antibody component ang dugo ng ilang baboy na binakunahan kontra African Swine Fever sa Lobo, Batangas. Ayon sa Department of Agriculture, sa 35 buhay na baboy na binigyan ng AVAC vaccine, 18 ay nakagawa ng higit kumulang 40% antibody component na panlaban sa ASF.
It makes me more positive, no? Na itong programang ito ng gobyerno ay makakatulong laban sa ASF. 14 days pa lang siya, pero the mere fact na nag-react siya at nag-produce siya ng antibody, imbis na zero antibody, ibig sabihin ay pinagana nung ibinakuna natin nung atrenta.
Apela ng ilang grupo ng mga hog raiser, bilisan ang pagtuturok ng bakuna at payagan na ang commercial use nito. Apektado na umano ng ASF ang mga magbababoy maging ang mga negosyong nakasandal dito.
Mabilis na nauubos ang alaga at kabuhayan ng ating mga kababayan. Kailangan na natin kumilos ng medyo mabilis. 50% of our sales of feeds. Ibig sabihin talagang yung volume ng mga hayop na pinakakain ay naubos na, naubos. So talagang aasahan natin na pagdating ng Pasko ay lubhang magiging mataas ang presyo.
Nasa ilalim ng monitored release ang AVAC vaccine. Tanging DA ang pinapayagan gumamit nito. Pero kailangan munang magnegatibo sa ASF ang tuturukang baboy. Dapat ring masuri ang antibody matapos mabakunahan, habang ang virus isa sa ilalim sa gene sequencing.
Yan yung kanilang normal procedure na sinusunod. Ay ang sitwasyon ay abnormal. So dapat ang iyong aksyon abnormal din. Maging practical tayo. Anong sequencing, sequencing ang pinagsasabi mo riyan? <laughs> Ay dapat eh, action na.
Kung mainit kayo, mainit ako na kung pwede nga, paspasan na natin. Pero meron tayong sinusunod na regulasyon. Ang mga kontra dito sa bakunan to ay natatakot na baka ito ay magkaroon ng pagbabago ng anyo o different virus ang lalabas. Kaya kailangan i-gene sequencing.
Target ng Department of Agriculture na makapag-deploy ng 150 Libong doses ng ASF vaccine. Tiwala ang ahensya na hindi gaanong tataas ang presyo ng baboy dahil sa ginagawang repopulation program ng DA na layong pataasin ang supply ng lokal na baboy. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.